Hi guys! For the late upload na naman nga ako mga Marcis dahil itong video na ito ay nung last week pa. Tapos na nga din yung bakasyon ng mga bata kaya naman ako ay nagplansya na nga ng kanilang mga uniform. Anyways, puro late upload na nga rin yung mai upload ko mga Marcis dahil sa totoo lang itambak na tambak na nga yung mga video ko dito nga sa aking cellphone. Kaya naman inuutay-utay ko na nga rin na pag-edit mga Marcis para kahit papaano meron na rin akong upload araw-araw. Kaso nga lang mga Marcis ay kapag hindi talaga maganda nga ang pakiramdam ko ay hindi talaga ako nakakapag-edit at wala talaga pumapasok ng mga sasabihin nga para makapag voice over ako. Lalo na kapag sumasabay nga yung pagsakit ng ulo ko. So anyways, mabalik na nga po kita dito nga sa aking video at kinabukasan nga ay maaga nga akong gumising para ipaghanda nga sila ng kanilang mga babaunin. Matapos ko ang ihanda ang kanilang mga baon ay nag-almusal na nga din sila at habang sila ay nag-aalmusal ay may nakita akong saging na saba na pahinog na kaya naman binalatan ko na nga din at ginayat para almusalin. Dito nga sa amin sa Mindoro mga Marcis ay halos karamihan na tanim dito ay puro saging. Etong mga saging na ito mga Marcis ay bunga ng kasipagan nga ng aking biyenan sa pagtatanim kaya naman ngayon ay meron silang naaani. Kaya naman hindi na nga kailangan bumili. At sigurado sa mahal na nga rin ang bilihin ngayon, eh mahal na rin ang bilhin nito sa palengke. Anyways, matapos ko ang gayatin mga Marcis ay pinrito ko na nga din. At eto talaga yung pinaka-favorite ko nga lutuin dito sa saging na saba. At habang ako ay nagluluto mga Marcis, eh eto naman nagising na nga yung batang maligalig. Nang mga oras nga na yan mga Marcis ay medyo good mood pa nga siya dyan. Para hindi nga siya mag-iiyak na mga oras na yan dahil kulang nga siya sa tulog ay nilibang-libang ko na nga muna. Dahil kapag hindi ko yung ginawa mga Marcis ay siguradong kainaman ligalig ang mangyayari. Fast forward na may hatid na nga rin yung mga bata sa school ay meron nga dumating na Shopee dito at dumating na pala yung order nga namin na buy one take one na solar light. At dahil buy one take one nga ito kaya naman naghati na nga kami ni Ina. Hay nako, pagpasensya nyo na nga mga Marcis ko medyo maingay nga dito nga sa aking paligid at talagang habang ako ay nagvo-voice over ay nagkukulit nga yung batang maligalig. Dahil kung hihintayin ko pa nga siya makatulog ay siguradong aabutin na naman ako ng madaling araw. Anyways, matapos ko nga ayusin nga yung solar light na yon ay tinakit ko na nga rin dito. Yun naman nga ang isa ay dito ko sa bahay nilagay. Dahil dito nga sa Mindoro ay suking-suki ng brown out. At dahil wala nga ako mapaglagyan itong solar panel sa baba ay kaya naman naisipan ko na nga lang na dito sa taas ilagay. At dito din kasi sa banda na ito mga Marcis ang sinag ng araw. Tapos ko nga itakid ang mga solar light mga Marcis ay nakita ko nga rin itong si Ina na nagagayat nga nitong mga gulay. Tapos kasi mga Marcis ang sunod-sunod na okasyon ay puros karne kaya naman heto't gulay naman. Dahil pumasok na nga si na ate niya kaya naman dalawa na nga lang kaming naiwan ulit dito sa bahay. At kung makikita niyo na naman nga itong upuan namin ay ang dami na naman ngang kalat. Anyways, buti na nga lang din at kakaunti nga lang yung iimisin ko kaya naman ako ay lumabas na nga din para magwalis-walis man lang. Aba ay kahit papaano ay pagpawisan man lang, charis. Medyo kompleto din kasi ang tulog ko nung gabi mga Marcis kaya naman ako ay hindi inantok ng mga oras na yan. Anyway, sinusulit ko lang din talaga ang ganda nga ng mood ng batang maligalig dahil kapag siya ay nagligalig, siguradong wala akong matatapos na gawain. Dahil napakatagal ko na nga rin napapansin na napakarumi na nga din tong lagyan na nga namin ng mga tsinelas dito nga sa labas kaya naman naisipan ko na nga rin linisin. At eto na nga yung sinasabi ko na habang maganda pa yung mood nito ay sinasamantala ko.
Mga ito, mga ito, mga hindi naman napapakinabangan. Ayan, oh. Kalat lang dito. At eto nga at kung makikita nyo ay tumabi pa nga sa akin at pinapanood yung ginagawa ko. Pero ang totoo ay gustong gusto talaga maglaro nga ng tubig at pinaglalagyan na nga ng bato itong timba na may tubig. Anyways, dahil nilipat na nga rin pala yung motor na nakalagay dito, kaya naman nalinisan ko nga itong bintana ko. At pinaglalagay ko na nga rin itong mga halaman ko. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po. Follow and share.